Sa panahon ngayon, ang pag-livestream ay talagang patok sa mga tao. Ating alamin ngayon sa isang lalaking streamer na ito. Ano kayang trahedya ang nangyari sa kanila? Sa pagsasama nila at hindi inaasahan at masamang may nangyari sa isa nilang kasama na babae. Pakinggan natin ngayon at panoorin dito sa ating YouTube channel na Marvic Nobel. Ang pag-livestream ay isang bahagi ng mga aktibidad. Ito din ay naglalaro ng mga computer games online. Iba naman ay binabahagi sa mga viewers ang pang-araw-araw nilang mga ginagawa nito. Katulad ng mga pagkain nila o mga pinapasyalan nilang lugar. Ang mga viewers ay maaari din magbigay ng mga donasyon upang ang mga mensahe nila ay mapansin ng iba pang viewers at mga streamers dito sa oras na sila ay mag-livestream. Sa ganitong bagay, ito din ay patok sa lugar ng Russia. Nagsimula noong two thousand ten, ito ay tinatawag nilang Trash Stream. Ang Trash Stream ay isang uri ng pag-live, kung saan ang host nito at guest ay magsagawa ng pang-insulto at napakadelikado ng mga gawain sa kanilang sarili. Sa ibang tao, nare-request ng mga viewers at ito ay kanilang gagawin. Mabilis itong sumikat sa lugar ng Russia. Dahilan din, maaari silang kumita sa mga donasyon mula sa mga viewers nito. Bilang kapalit ay isinasagawa nila ang request ng mga viewers nito. Mas malaki ang kitain ng streamer kung mas marami ang viewers at mag-donate sa kanila dito. Subalit, karamihan sa mga viewers na ito ay lahat mga delikado at marahas na pang-insulto ang mga hiniling nila at gagawin ng mga streamers at guests nito. Sa kanyang account ay nagtrabaho din bilang isang trash streamer. Nagsimula siya noong bilang isang online games. Kalaunan ay naging kilala na siya at naging isang trash streamer. Ayon pa sa kanyang lola ay lumaki ito sa kanya sa gulang na siyam na taon, ito ay isang matahimik na bata. Nakatapos siya ng high school ay pumasok siya sa university pero madrop dito. Pagkatapos ng isang taon, nagtrabaho siya bilang isang computer technician. Hindi nagtagal, naging isang streamer ito. Nagsimula siya mag-live streamer sa mga laro pero walang masyadong naka-interest sa kanyang mga content nito. Kaya naisipan niyang ibentahin ang kanyang kaibigan at isinagawa ang mga nausong trash stream. Marami naman ang kanyang mga viewers pero hindi pa rin ganun kilala ang kanyang live stream nito. Hindi sapat ang mga donasyon na kinikita niya at makumpleto ang mga challenge upang masuportahan ang kanyang mga pangangailangan. Umuupa lamang siya ng apartment kung saan doon nila isinagawa ang pag-livestream nila.
Hindi nagtagal, inimbita niya ang isang babaeng streamer na si Valentina Balba Grigorieva. Kilala ang kanyang pangalan sa isang streamer bilang Valentina the Genius. Makikita sa kanyang social media na makilala na sila ni Refle nito mahigit kalahating taon. Nagsimula noong December twenty twenty pero nahirapan siyang aminin sa kanyang live streamer na sila ay makasintahan nito. Sa isa nilang live streamer, si Valentina ang pangunahing guest nito at isang nakakatakot at delikadong challenge sa mga viewers. Si Refle ay kayang gawin ang lahat para lamang sa pera at kasikatan nito. Makita sa livestream na ito na pinaspray niya si Valentina ng pepper spray sa mukha nito. Dahilan isang request ng viewers nito at nag-donate sa kanya ng pera. Si Valentina ay dalawampu't walo taong gulang. Ayon pa sa mga kakilala nito, naging kaibigan niya, siya ay mabait, mapagmahal. Pero mahilig siya sa mga nightlife at madalas mahilig siyang umiinom niya ng alak. Ang pagiging mahilig niya sa pag-inom ng alak ay naging dahilan kaya siya napasama sa livestream ni Refle. Dahilan sa impluwensya ng alak nag-iba ang pag-ugali ni Valentina. Nag-agresibo at madaldal ito. Noong December two, twenty twenty, si Refle ay nag-livestream sa kanyang YouTube channel sa kanilang inupahang apartment nito sa Moscow. Kasama niya dito sina Valentina at kaibigan nito na si Marina. Sa umpisa, nag-stream ang tatlo ay masaya pang nagbiruan at umiinom. Habang tumatagal, nakarami na sila pag-inom ng alak nito. May binabanggit na si Valentina tungkol sa mga babae na kakadate ni Refle nito. Halata nagseselos ito sa kanya. Kahit para kay Refle, hindi siya tinuturing na kasintahan nito sa kanya. Mapapansin sa kinukuhang video nila na malaki ang pagkagusto ni Valentina kay Refle. Subalit, baliwala lang ito kay Refle. Nung tumagal ang kanilang livestream, si Valentina at ay nakainom na ng marami. Nagsimula na itong inisin si Refle. Pati ang mga viewers ay nagsimula na rin mainis. At dinaan na lang ito sa pag-donate at pagbigay ng mga challenge kay Refle nito. Ang mga challenge nito ay sampalin ng malakas ni Refle at ang kapalit nito na donasyon mula sa isang viewers ay nasa one thousand U S dollar. Dahilan sa ipinakita ni Valentina, nakakuha ito ng marami pang viewers. Kaya palagi siyang iniimbitahan ni Refle sa livestream nito. Kahit naging agresibo si Valentina kung nakainom ito. Nabanggit din ni Valentina sa livestream na nagtrabaho siya sa mga website bilang isang escort. Dahil daw sa livestream niya ito ay nakaapektuhan ang kanyang trabaho. Nabawasan ang kanyang mga kliyente sa pag-escort nito.
Maya-maya ay umalis si Valentina upang bumili ng alak at iniwan si Marina at Ripley sa loob ng apartment. Pero patuloy pa rin ang pag-livestream nila. Pagbalik ni Valentina, patuloy pa rin sila sa ginagawang pag-livestream habang umiinom silang tatlo. Nakatanggap pa nga sila mula sa mga donasyon ng mga viewers. Pero tumatagal, hindi nila mapigilan ang mga masasamang salita. Nagsimula ang atensyon sa pamagitan nila Ripley at Valentina. Naging agresibo ng kanilang pag-uusap dito habang nasa livestream sila. Habang kumakain si Ripley, hindi na nakapagpigil si Valentina at biglang sinampal ang mukha ni Ripley nito. Halatang nainis siya sa ginawa nito ni Valentina. Nagbanta siya kapag masampal siya ulit ay sirain niya ang mukha ni Valentina. Habang tumaas ang atensyon sa dalawang ito ay pinatay ni Valentina ang kamera. Kaya naputol ang signal at biglang nawala ang pag-livestream ni Ripley nito. Nainis si Ripley at nilapitan itong si Valentina upang kausapin. Kumuha naman si Valentina ng kutsilyo at lapitan si Ripley. Pero agad naman naagaw ni Ripley ang kutsilyo sa kanya nito. Bago siya makalayo, kay Valentina ay hinampas siya sa kanyang likod at dito na siya nasampal ng malakas ni Ripley. Pagkatapos, bumalik muli sila sa mesa at itinuloy ang pag-streaming nila. Dito na inihain ni Marina ang kanyang niluto. Nang makita ito ni Valentina, agad nito tinapik ang pagkain sa mesa. Sa inis tatawag sana si Ripley sa mga pulis pero pinigilan siya ni Marina. Marahil ito na ang pagkakamali na gawa ni Marina dahil mas malala pa ang susunod na pangyayari. Malinaw ng mga ebidensya na nagseselos si Valentina sa mga babaeng lumalapit kay Ripley dito. Pati na rin sa kaibigan niya na si Marina. Pinapatulog na siya ni Ripley pero patuloy pa rin ang pangungulit nito. Pero ayaw ni Valentina matulog at hindi pa rin tumigil dito. Pero hindi nagtagal, pumasok si Valentina sa kwarto at iniwan si Ripley at Marina. Dahil sa selos, lumabas ito sa kwarto, nagsimula muli sa pangungulit at pang-inggulo nito. Sinasabi niya ang mga kakainis na mga bagay kay Ripley. Muli tumaas ang tensyon sa dalawa na ito. Pangalawang pagkakataon ay inilabas nito ang itinatagong folding knife, pinigilan naman siya ng dalawa nina Ripley at Marina dito. Pero nang nalakad nito, bigla siyang natumba sa sahig at dinig ang malakas na kabog sa pagbagsak ni Valentina. Kalaunan ay sinabi ni Marina na malakas ang untog nito sa ulo dahilan sa pagbagsak niya sa sahig. Pero hindi ito napatunayan dahil walang video footage sa oras na iyon. Maririnig din sa livestream na nakakiusap kay Valentina si Ripley na huwag hawakan ang kaniyang computer.
Dahil balak naman ni Valentina i-off ang kamera nito. Sa pagpigil kay Valentina, gumalaw ang mesa at nakuna ng kamera si Valentina ay nakahiga na sa sahig. Hinila ito ni Rifle, ang mga ibang video ay tinanggal na sa mga website. Kaya ang mga detalye na sumunod na pangyayari ay nakuha na lamang sa account ng mga participants sa livestream na iyon. Ayon dito, sinampal si Valentina ng dalawang beses ni Rifle. Tinulungan siya ni Marina at itinayo ito pagkatapos. Pero bigla naman nakipaglaban si Valentina at kinagat si Rifle. Nitulak niya ito doon na tumama ang ulo ni Valentina sa mesa ng kusina nito. Nawala ng malay si Valentina ng sandali. Nang makamalay muli si Valentina, sinugod niya muli si Rifle. Matapos ang pag-away nilang dalawa ay umakyat niya ito sa second floor sa kabilang kwarto. Natulog doon ng dalawampung minuto. Paggising nito ay agad naman siyang kumuha ng kutsilyo at nagsimulang hanapin si Rifle. Pero nang hindi niya nakita si Rifle, agad siyang pumunta sa balkony ng second floor. Nagsisigaw siya doon. Sa oras na iyon, nagligpit ng mga gamit si Marina at kumuha nito ng taxi para umuwi. Habang si Rifle naman, magpahinga na sana pero naisipan niyang manood muna ng mga movie. Pero sa mga oras ng live stream nila ay sinira na pala ni Valentina ang kanyang cellphone. Dahil dito, hinanap niya ang cellphone ni Valentina upang manood dito. Nakarating siya sa hallway at nakita niya si Valentina nakahiga sa sahig. Tanging panloob lamang kasuotan ang sinuot ni Valentina. Napakadumi din ng sahig na hinigaan nito ni Valentina. Dahil nakadumi na pala sa sarili niyang panloob nito. Kinausap siya ni Rifle pero walang nakuhang sagot dito sa kanya. Umalis siya at binuksan ang pinto upang sumingaw ang amoy sa hallway. Bumalik si Rifle sa loob ng kwarto kung saan siya nag-livestream nito. Ipinagpatuloy niya ang pag-livestream nito. Pagkatapos, makahanap ng kapalit na keyboard na sinira ni Valentina. Kumakatok naman si Valentina sa pinto niya at nakikiusap na pasukin siya nito. Pero hindi ito pinansin ni Rifle dahil sa amoy ni Valentina. Habang nasa livestream siya, ibinahagi niya ang kanyang saloobin sa nangyari kay Valentina. Hindi niya daw lubos naisip naging agresibo si Valentina at bakit nawala ng malay. Samantala, hindi naman ito nakainom ng sobra at marami. Katulad nilang dalawa ni Marina. Baka daw gumamit ito ng bawal na gamot habang naka-off pa ang kamera. Nang lumabas si Rifle para puntahan at tingnan si Valentina ay doon na siya nagsimulang nataranta at natakot. Si Valentina ay hindi na siya humihinga. Sinubukan ni Rifle para ma-revive si Valentina at nakiusap na lang siya sa mga viewers at humingi ng tulong dito.
Pumunta din siya sa mga kapitbahay upang humingi ng tulong dito. Pero wala rin ang mga ito. Kalaunan, makikita siya may kausap na kaibigan sa cellphone at ipinaliwanag ang mga pangyayari. Ibinigay din niya ang address ng kanyang apartment upang tumawag ng ambulansya. Habang naghintay siya ng ambulansya, si Rifle ay nakipag-usap sa mga viewers at inaalala ang mga nangyayari ng gabing iyon. Sinabi pa niya nakikiusap si Valentina na pasukin siya nito sa kwarto dahil nilalamig na ito. Pero tumanggi siya dito dahil sa mabahong amoy nito at dumi. Naisipan ni Ripley baka hindi niya kinaya ang lamig at binawian ito ng buhay. Nilipat niya ang katawan ni Valentina sa sopa pero ipinagpatuloy niya pa rin ang pag-livestream nito. Umiyak ito at sinasabing napatay niya si Valentina. Dumating mga paramedics pero wala nang buhay si Valentina. Habang ang livestream ay patuloy pa rin. Si Rifle ay hindi pa rin na makapaniwala at paulit-ulit na tinatanong ang doktor. Dumating ang mga pulis at doon na naputol ang kanyang live stream. Inaresto si Ripley at sumunod pa na mga araw pinag-usapan ang mga nangyayari. Mabilis kumalat ang huling livestream nito ni Rifle sa oras ng pagkamatay ni Valentina na iyon sa mga telebisyon at social media. Ang katawan naman ni Valentina ay ipinadala sa laboratory upang maeksamin. Lumabas dito na hindi lamang alak ang nainom ni Valentina. Dagdag pa dito, gumagamit pala si Valentina ng ipinagbawal na gamot. Nakita sa kanyang dugo pero hindi ito ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay dito. Maraming mga viewers ang naniniwala ang sanhi ng pagkamatay ni Valentina ay dahil sa nahayaan ito ni Ripley sa labas ng ilang oras. Ang temperatura sa bahay na iyon ay nasa three degrees Celsius lamang. Hindi sapat ang lamig na ito upang maging dahilan ang pagkamatay ni Valentina. Hindi rin nagtagal lumabas ang sanhi ng pagkamatay ni Valentina. Ito ay isang internal head injury. Pero hindi din pa rin malinaw kung paano kinaya ni Valentina ang pinsala na tamo sa kanyang ulo ng mahabang oras. Si Ripley ay inaresto sa loob ng dalawang buwan. Sa araw ng paglilitis ay nahatulan si Ripley ng not guilty. Kahit nasampal niya ito ng ilang beses, hindi niya naman ito ginamit ang kutsilyo na naagaw nito kay Valentina. Naniniwala si Ripley na kuha ni Valentina ang pinsala nito sa ulo nang nasa balkon ito at nagwawala ng sisigaw.
Malamang nahulog si Valentina mula sa second floor ng balkony nito. Kaya natagpuan niya si Valentina sa hallway sa ibaba nito. Siguradong gumapang na lang ito pagkatapos niyang mahulog sa balkony. Dahil makita sa livestream at pananakit at hindi magandang kinikilos ni Rifle at maraming mga negatibong reaksyon sa publiko. Nagdemand sa korte ng posibleng hatol kay Rifle. Ayon kay Rifle, sinubukan na niya lamang si Valentina na pakalmahin sa impluwensya ng alak at ipinagbawal na gamot. Nagpakita din si Valentina ng mga agresibo niya sa mga oras na iyon. Dahilan dito ay nasampal niya si Valentina. Ang prosekusyon ay naniniwala kung nailipat lang ang pwesto ng kamera at hindi nakunan ang mga sumusunod na mga nangyayari. Malamang dito na naitulak ni Rifle si Valentina at tumama ang ulo nito sa glass table at nagtamo ng internal head injury. Naniniwala sila na nang natulog si Valentina ay doon pa nakayanan ni Valentina ang natamo niyang pinsala sa kanyang ulo nito. Kaya nakakilos pa ito. Kaya nagkaroon na siya ng internal bleeding at namatay. Si Rifle ay hindi nahatulan ng kasong murder. Sa bansang Russia, kapag ang biktima hindi agad namatay dahil sa natamong injury at tumagal pa ng ilang oras, ang tanging kaso lamang ang ihatol dito. Ang kaso lamang ay charge para sa pagdulot ng pinsala sa katawan ng biktima dahilan sa pagkamatay nito. Si Rifle ay nahatulan lamang ng anim na taon na pagkabilanggo dito. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy niyong panonood at pagsuporta sa ating YouTube channel na Marvic Nobel. Magandang araw po sa ating lahat.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.